Paano i-forget ang Wi-Fi network sa ating Vivo Y04 mobile phone? Okay, ang gawin nyo lang, punta lang kayo sa settings. Dito sa settings nyo. Once na nandito na kayo sa settings, okay, punta lang kayo dito sa may network and internet. At dito yan, naka-turn on yung ating Wi-Fi at nakakonect tayo sa may mainit network. Yan. So, paano nga ba siya i-forget or i-disconnect dito sa mainit Wi-Fi network? Okay, tap nyo lang yung Wi-Fi. At dito yan, makikita natin na connected tayo sa mainit Wi-Fi network. So, paano siya i-disconnect? Tap na natin yung gear icon dito sa may kanang bahagi. At pagka-tap nyo, makikita nyo yung forget button dito. Yan. So, pwedeng disconnect or forget. Pag disconnect, so ma-disconnect lang tayo pero pwede pa rin tayong kumonect once na tinap natin yung connect. Dito naman sa forget, once na tinap natin yung forget, so hindi na tayo makaka-connect uli at mabubura na yung pinakang password nitong mainit Wi-Fi network. Okay, tap na natin yung forget para ma-forget yung Wi-Fi network sa ating Vivo Y04. So okay guys, ganun lang kadali mag-forget ng Wi-Fi network sa ating Vivo Y04 mobile phone. So okay guys, sana nakatulong itong video na to at kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para updated kayo sa mga video tutorial like this. Okay, salamat sa panonood.